Kung bula na to, magic. Aalisin natin.
Ano yan? Ba?
Ang paalis ng bula. Hindi pagkain niya.
Pampalis ng bula, tinapay. May laman. May laman po siya, ano, ah, mga tilapia, one hundred sixty kilos. So ngayon, nandito po kami sa may yelohan. Eto.
Oo, yan.
Ay, yung, tila, yung tinapay, pampalis ng bula.
Paalis ng bula yan. Hindi pagkain.
Oo nga, ano, natanggal ng konti. Ayan, ganyan po kabigat, one hundred sixty kilos. Tapos dito, ba't nilalagyan mo ng ano, yelo?
Ang palamig ng tubig.
Para hindi manghina yung tilapia mo.
Dito, dito ako sa vlog niyan. Lalagay.
Ilan lalagay sa'yo?
Tapos,
Tapos,
Dami niya na. Uy, kalakas naman ni pare ko ya. Yelo, nilalagyan po nila ng yelo mga kabukid para daw lumamig yung tubig para hindi manghina yung ano, yung mga tilapia, yung mga isda. Kasi bukas pa po nila ano yun yan. Bukas pa nila i-deliver sa ano nila.
dito. Ah, pampalinamnam. Asin.
Suzuki, asin. Pampaano naman yung asin na yan?
Pampalinamnam. Pampaano yan, pampaganda ng kutis.
Ayan, nilalagyan din pala ng asin.
ikaw ang may
Pampaano ba yung asin? Pampalakas din?
Pampalakas. Pampadulas.
Okay, okay na yung yelo mo na yan?
Tara.
Ay, isa pa?
Babaon pa.
Ha? Ah, baon na lang yan.
Babaon pa.
Para bukas. Take out.
Mamayang gabi.
Dami palang yelo. Magkano isang yelong ganyan? Pare kayo, magkano isang yelong ganyan? Sandaan.
operator, sandaan.
one hundred? Di bali two hundred ano mo? Yung yelo mo.
two hundred ten.
So, kasama natin si Manny, mga kabukid, yung pinsan ko. Yan yung trabaho niya. Na kukuha siya ng isda sa fish pan tapos di-deliver niya sa mga ano, sa mga suki niya. Tapos ayan pala yung ano, yung diskarte. Lalagyan ng yelo tapos ano yan, bukas naman yan.
Mayang gabi. Iinit pa yung tubig niya.
Ah, ano na?
Iinit pa yung tubig niya mamaya. Kailangan.
Tatanggalin mo yung tubig na yan, papalitan mo?
Kaya, depende.
Anin mo?
Depende sa ano.
Lahat ng nag, nag nangingisda dito, bumibili ng yelo sa inyo.
Oo po.
O, ayan, kadami pa naman ng mga isda. Kumusta yung ano, yung kita nyo sa yelo po? Malakas po, yelo.
Kay Kambal Ice na.
Ah, Kambal Ice. Ayan, sa lahat ng gustong ano, mga kabukid, yelo. Meron din ano dyan, yung malinis.
Tube ice.
Ah, tube ice, ayun. Tapos meron pang ano, pang isda, ano. Ayan, mga kabukid, lahat ng mga ng mga nag-isdang ganito, dito sila bumibili kay ate. Uh, Kambal Ice, ayan.
Taas na lang ng isda. Bibili pa yelo. Wala nang tubig.
Kambal Ice Classic.
Oo, madami din palang ano yung isda, ano. Madami din palang bisyo.